Shout out sa lahat. Ayan po yung pasyenteng gagamutin namin, nasa ambulansya. Ayan po, nasa loob. Pumasok po yung ambulansya para ibaba po yung pasyente. Kaya lang bakit ang dami pong tao. Ayan o, nakikisyuso o pamilya ko siguro nila yan. Tapos may umiiyak pa po. Kadarating lang po yung ambulansya na yan. At hindi po alam namin kung nasa loob pa yung ambulansya. Hindi po namin napansin kasi dito kami sa labas. Ayan po yung mga tao. Ito. Ayan po yung mga tao. Ayan. Ayan po. May umiiyak po eh. Hindi po kami pwedeng lumabas muna. Yung pamilya po ng pasyente, sila po yung nagpapunta dito sa amin. Eksakto, mga siguro 2 minuto o 3 minuto dumating po yung ambulansya. Kaya hindi na po namin na-videoan yung pagpasok sa loob ng ambulansya. Po. Ang totoo niyan, itong pasyente na po niyan ay 50-50 po ko dyan kasi gawa ng yun nga po, sana makarecover at pangalawa, sana gumaling dahil 50-50 na nga po.
May tao na.
Ayan. Matindi po yung pagkakaano ng pasyente. Kulam barang po yan. Ayan po yung staff ng sa hospital ng Bayambang. Ayan po. Okay, mamaya na lamang po ulit sa pangalawang video. Ipagdidikit na lang ho natin. At sana pagkalooban ako ng kakayahan na maalis po yung inilagay dun sa pasyente. At sana po gumaling. Hindi pa po natin nakikita yung pasyente. Nasa loob pa po ng van. At may hinihintay pa po yata sila. Ayan po.
Sorry na. Bawi ako sa'yo. Gumising ka na. Ma. Ma.
Ang taktaktan mo
Mama.
Sana manalo yung dugo kanina paghirapan ko to.
Sa hospital.
Ma.
Ano,
Hindi, dyan na.
I-check mo ko ta.
Mm.
Sa batin mo.
Diyan na tayo.
Yan. Di ba magnet?
Ika. Ika.
Ha? Sa
Sa labi kayo kumakla.
Ayan.
Sa labi kayo.
Naman yan. Hindi na kami nauray ni Kami na kami.
Wala nga ron. Sorry na. Bumabawi ako sa'yo. Sorry na. Sorry na, Ma. Sorry ka na, Ron. Ma. Ma.
Tawag ko si.
Tapos, ito pa. Diretso lang, diretso. Yan lang po. Yan. Para hindi ako ng ano, asin na may tubig, isang baso.
Asin. Baga, ay din asin na may tubig.
Ano po, video ko na rin po.
Ano pangalan ng namatay?
Ria.
Rhea.
Ria Lon Mejia.
Namamatay lang po. Ayan po. Ito po ah, wala akong nilagay pong matigas ah. Madam, ayan ah.
Oh, pan. Baga matimanong ito pangker.
Ito po, ready na tayo? Sakit doktor? Pikit lang. Wala.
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 Hindi umiinit. Hindi, walang tumutusok.
Wala.
Okay, engkanto. Ah.
Oh, may aray ko.
Yan. Ito ang kulam. Pangalan po ni, ano to ah, teka, banggitin mo na yung pangalan mo muna.
Magdalena Custodio.
Okay, tingnan niyo po yung pangalan, panoorin niyo ko ha. Pangalan niya po ito. Pangalan niya to. Ilan taon ka na?
Ay, di ka pwede.
Ha? Bawal.
Doon ka sa labas.
18 pababa. Yan po, madam ha. Tingnan mo maigi. Yeah. Para makita mo na kung may nilagay ba akong matigas. Pangalan niya to ha. Okay. Sa doktor? Pikit. Wala. Engkanto? Oh. Wala rin. Kulam? Wala. Pangalan niya po ito ha. Ito. Pangalan mo. Pangalan nung namatay.
Ria Heron.
O, kanya na to ha. Ito yung kanya ha. Hindi ko pinagpalit. Sa doktor? Wala. Engkanto. <clears throat> Pangalan nung namatay yun. Ito yung pangalan niya. O, ayan ha. Positive na meron, no? Meron siyang duwending itim tsaka yung sundong babae kanina. Yung sundo na nakaitim. Ito ang kulam. Ito lang.
Parang di ko kaya.
Pikit. Pikit.
Aray.
Rexum.
Aray ko.
Puh!
Wala. Aray.
Sino gumagambala doon sa patay na namatay, nag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, ang sa Diyos sa Das Kamala, Elohe sa bawat Hallelujah ba?
Aray ko. Aray ko. Aray.
Ela, Aom. Pasok! Puh!
Aray ko.
Ikaw ba yung pumatay doon?
Aray ko.
Ikaw? Ikaw, sagot na. Sagot lang na maayos. Oo?
Aray ko, aray ko.
Eh, oo, hindi.
Ako nga ito
Ikaw?
Pahirapan mo para
kasi magpaino ko to.
Yun lang. Palaban.
Mary, Mary po.
Pangalan mo? Mary Apelyido.
Mejia.
Oh, sa kanya to. Sa kanya to, sir ha? Sa kanya. Paki, ano po dito yung paa. Paki tapak. Yan, ganyan. Hindi, ganyan. Yan, ganyan lang. Tingnan niya. Pangalan niya to, ha? Oh. Pikit. Pikit, madam. Tingnan nyo, tingnan nyo. Oh. Wala? Hindi yung nagbabaga? Wala.
Wala.
Sabihin nyo lang po, huwag pong mumulat. Oh. Wala. Engkanto? Sorry, tumunog. Oh. Wala rin. Kulam? Sorry, tumunog. Ibig sabihin, iniigpitan ko. Oh. Oh. Wala rin. Oh. Mulat ka. Pangalan mo to, itatabi ko lang ha.
Opo.
Pangalan na namatay.
Rhea.
Rhea.
Mejia.
Oh. Tingnan nyo ha. Ayan lang. Pangalan mo yun ha. At ito. Sakit doktor. Yung namatay ito ha. Oh. Pikit. Oh. Wala. Wala.
Wala.
Engkanto. Yung duwending itim sa sundo.
Aray!
Oh, di ko pinano.
Aray ko! Aray!
Oh. Pero pagdating sa kanya, pikit.
Pikit.
Pikit. Pangalan to nung namatay ha. Pangalan niya to. Sakit, dito ka sumakit sa engkanto. Pangalan mo to. Oh. Ano? Wala. Pero bakit dito? Tingnan mo yung piga ko, sir. Huwag kang mumulat. Nakokontra. Wala. Pero bakit dito? Pangalan mo ulit to. Pangalan mo namatay. Bakit dito? Oh.
Ay! Aray! Aray! Ay! Aray ko!
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Oh! Aray! Aray!
Ay, interin ko na rin kumulam ha.
Aray!
Rexum. Puh!
Ah!
Ikaw bang pumatay?
Ah!
Ikaw?
Ah!
Ikaw ang pumatay?
Ah!
Ikaw?
Hindi!
Sagot!
Hindi!
Hindi.
Hindi po!
Hindi.
Hindi! Hindi!
Kilala mo yung pumatay? Puh!
Hindi po!
Hindi mo kilala.
Hindi!
Hindi mo kilala. Pero nagbitaw itong si pinasukan mo ng pangalan.
Hindi po! Aray!
Tapos hindi mo kilala?
Hindi ko kilala!
Ha? Hindi mo kilala. Eh sino ka?
Hindi po! Hindi po!
Ah, sige.
Mary! Mary po! Mary!
Pangalan nito?
Mary.
Mary. Pumapasok. Wala tayong maano na papasukan talaga. Ano mo yung ano, sir?
Pinsan.
Pinsan mo. Tingnan ko nga, sir.
Pwede na po.
Sige, sige.
Katunta jacket mo na ulit.
Testing natin, ha? Okay. Sige, nood lang po kayo para makita nyo kung paano ko manggamot. Gusto ko may nanonood. Hindi yung dalawa lang kami. Paano nyo malalaman? Tama po. Pangalan mo?
John Kurt Basina.
Okay, kanya to ha. Okay. Pa? Pangalan mo to ha. Diretso lang. Sakit doktor. Pikit.
Pagmamulagat.
Wala. Engkanto. Sorry, tumunog. Wala. Kulam. Ah. Sorry, tumunog. Wala pa rin. Alam mo pinipiga ko? Ah.
Yung ano po, panggit na.
Kaya nga alam mo pinipiga ko. Okay. Mulat. Ito yun sa'yo. Pangalan nung namatay.
Ate Rhea.
Hmm?
Rhea po.
Apelyido.
Rhea.
Oh, yun yun sa'yo, no? Ito yun sa namatay. Okay. Sa pangalan nung namatay ito, ha? Pikit. Oh! Wala. Wala? Engkanto. Yung tsaka sundo.
Adi tayo man nag-ubi nga mabalin. Adi ta ubi.
Ah! Oh, positive po yan, sir, ha? Hindi ko pinano. Oh, papalitan natin ng pangalan niya. Ayun po yung pangalan niya. Tama.
Oo.
Puh! Mulat! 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 Oh, ito yung pangalan nung namatay. Tatabi ko to.
Sa'yo to. Sakit, doktor. Pikit. Wala. Engkanto. Sorry, tumunog. Wala. Kulam. Wala. Positive po, wala ah. Pangalan niya po ito. Pero bakit dito? Ito ah, hiwalay ko ah. Pagdating dito, pangalan po na namatay ito. Oh, lalayo ko para makita niyo. Sakit, doktor! Ah! Wala! Ito po yung dwiding itim tsaka yung sundo kanina. Ito lang oh.
Aray!
Po!
Ah! Aray ko!
Positive po yung sundo kanina ng babae na nakaitim. Ito yung kulam.
Aray!
Oh.
Aray ko!
Pero bakit dito? Mulat, mulat! Bakit dito? Kulam, pangalan niya to, Pikit! Tiningin din ko. Oh, wala! Wala, sir! Sir, sagot! Wala! Bakit dito? Oh. Yan lang, oh.
Aray ko!
Puh!
Aray!
Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas, kung sino gumagambala doon sa namatay, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray! Ah! Ah!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Das Kamara, Hallelujah, sa bawat hallelujah ba?
Ah! Aray ko!
Ela, Puh!
Ah!
Ikaw ba yung pumatay? Ikaw?
Ah, hindi po!
Ikaw? Sino pala?
Hindi po! Hindi po!
Sino pala? Na, ano pangalan mo?
Hindi po! Hindi ko alam! Hindi ko alam!
Ano pangalan mo?
Ah, John Paul po!
Pangalan niya?
Diyan po.
Yan po.
Kontra. Wala tayo ibang makikita. Isipin nyo ha, yung mga inipitan ko. Pagdating sa pangalan nyo, kita mo te. Pagdating sa pangalan nyo, halos hindi sumakit. Pinipiga ko na. Pero pagdating doon sa namatay, isang ganun ko lang. Kaya nga gusto ko may manood na marami. Para makita nyo na, oh, oo nga, totoo. Kaya lang wala tayong magagawang ano, ang mangyari ho niyan, gaganti tayo, kaya lang, hindi na natin makakausap. Kasi wala akong papasukan. O, ulitin ko, sir, tiis lang. Yan ako to ha. Pangalan mo. Hindi, anin ko lang. Anin ko lang. Pangalan mo.
John Paul Basino.
O, tingnan nyo ha. Sir ha. Ano mo? Last na po ito, pero wala akong papasukan. Ayun ha. Oh.
Pangalan mo to, ha? Ah! Sir, dito ka para makita mo yung piga ko. Kita mo? Nakikita mo? Ah. Mm. Wala! Oh. Pangalan niya po ito, ha? Engkanto? Mm. Wala! Pigain ko ba, ha? Oh. Wala talaga. Kulam? Mm. Wala! Wala talaga, sir. Sir, wala. Ito po yung pangalan niya, ha? Pangalan nung namatay. Sir, aanin ko lang to. Tiis lang, tiis lang. Para po sa pinsan mo, no? Pangalan ng namatay.
Ria.
Oh.
Ria Ria.
O, kanya to, ha?
Ay, di, umiiyak.
Ayun yung sa'yo. Oh, yan po, ha? Mm. Pisilin ko lang. Yupi. Yupi. Sa doktor nung namatay, pikit. Oh. Mm. Sir, tingnan mo. Wala. Hindi sumakit. Pero bakit dito? Dumidingit mo tsaka sundo. Hindi ko pa inaano yan, oh. Oh, tingnan niyo maigi. Oh.
Aray!
Kulam.
Ah! Sakit!
Hindi ko pa inaano. Oh. Mm. Sir, tingnan mo. Wala? Oh. Lang, oh.
Aray!
Puh!
Ah!
Lexum! Puh!
Sabihin mo na.
Pangalan nito?
John Paul.
John Paul. John Paul, John Paul. Mulat, mulat. Inom ka ng marami. Inom ka ng marami. Inom ka ng marami. Sige pa, sige pa. Okay. Ganyan lang, ganyan lang. Pangalan nung namatay.
Rhea. Rhea.
Oh.
Mejia.
Oh. Yan ha. Pikit ha. Mm. Mm. Wala na? Pangalan po nung namatay ito ha. Mm. Mm. Wala. Pangalan mo. Huwag kang mumulat. Pangalan mo. Ah. Mm. Wala. Last. Pangalan nung namatay. Mm. Oh. Wala. Yung engkanto po kanina. Tsaka yung babaeng itim.
Ah! Wala. Bumawi lang po tayo, kaya lang hindi natin nakausap. Pinatay ko rin na. Inumin mo pa.
Ano ka na?